Ang uh, M M D A hindi patatawarin ang mga illegal vendors uh, na sagabal sa mga daanan ng M R T at L R T. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ni Bombo Jovino Galang.
Agad na tumugon ang Metropolitan Manila Development Authority o M M D A sa kautusan ni Transportation Secretary Vince Dizon na linisin sa mga ambulant vendors ang mga daanan sa papuntang M R T three, L R T one and two. Ayon kay Gabriel Go, ang chief ng M M D A Special Operations Group Strike Force, na naghigpit na sila sa lugar kung saan tinanggal ang mga nakaharang na mga paninda ng mga ambulant vendors.
What we what we were doing before, i-clear natin sila. Pag clear po natin sila, alis na ang team. So definitely, they will take the chance again to go back. Tapos na ang clearing. Hindi na ulit babalik yan. Baka sa susunod na araw na yan or probably next week na babalik. So what we did, uh, simula po the other day, pagka-clear po natin, nag-iwan na po tayo ng personnel. All throughout the day hanggang po. Pasalamat po kami sa D O T R, sa Philippine Coast Guard, babantay po dyan. Up to this day, tuloy-tuloy po rin po ang pagbabantay. Long as that, as long as we need it.
Umaasa ito na gagawa ng paraan ang ilang mga local government unit para maisaayos ang kinalalagyan ng mga vendors.
Idagdag pa po natin mga local ordinances, yung mga Anti-Vending Act, uh, meron po mga ordinansa, meron din po ang Metro Manila Council na kung saan uh, pinapag, pinapagtibay po natin ang pagpapaalis ng obstruction, mga pathwalks, footbridges, uh, underpass, overpasses. So, a lot of implementing rules are already at hand. We have to be strict. It's about time na ibalik natin ang disiplina sa ating lansangan. Hinuhuli namin kayo at humihingi kayo ng konsiderasyon sa amin. Kami naman po ang humihingi ng konsiderasyon sa inyo.
Ako si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.